Sa isang uh, dating pastoral member ng uh, Kingdom of uh, Jesus Christ
Okay. Mm.
na sinasabi na si dating Pangulong uh, Rodrigo Duterte di umano
Mm. Mm.
e sangkot din sa kalaswaan ni Pastor Apollo Quiboloy. Oh.
Bakit? Anong ginawa, partner?
Eto partner, sinasabi niya sa eksklusibong interview. Exclusive nga, oo.
Teka lang, partner, ha? Liwanagin natin, ha? Sinong Duterte muna? Dating Pangulong Duterte?
Si dating, dating Pangulong Duterte.
Okay. Sige, sige, sige.
Oo.
Oh.
Sa eksklusibong interview kanina sa programang Straight to the Point ni Aljo Bendijo dito kay Arlene Stone, ibinahagi niya, uh, ibinabahagi daw, di umano ni Quiboloy kay dating Pangulong Duterte ang mga biyaya na natatanggap nito, kabilang na ang mga babae na nais ng dating Pangulo.
Mm. Mm, mm, mm. Okay. Mm.
Nako, kung totoo ito, damay-damay na ngayon mga kapatid, no? Kung maalala ninyo, si Pastor Apollo Quiboloy sa pamamagitan ng kaniyang abogado na si uh, Attorney Mark ay n- nagsumiti ng kandidatura sa Senado.
Magandang hapon po sa atin lahat. Uh, Pastor Apollo Quiboloy is running for Senator of the Republic of the Philippines. Kasi gusto niya maging part ng solusyon ng ating bansa. Ang focus po niya, bakit siya tumakbo? Dahil sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal.
Ang dahilan kung bakit siya tumakbo, dahil sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal. So, walang pagkakaiba ito sa tumakbo din na pagka-senador.
Ikatlong beses ko na itong pagtakbo, Senador ng ating bansa. Sino ngayon ang gumawa ng paraan para pumasok ako sa hindi ko gusto? Diyos. Diyos ang gumawa ng paraan. I am the chosen one of God. Kapag namatay ako, dinideklara ko na. Babalik ang kaluluwa ko. Parurusahan ko na kayo.
Nako, delikado. Oh. Pag di kayo bubuto, babalik daw ang kaluluwa niya. Oh, so, ngayon na nahuli na si Pastor Apollo Quiboloy at nasa kulungan, ihaharap siya sa Senado.
Ah, itatakda po namin hanggat maaga ang ah, susunod na pagdinig na finally haharap na si Apollo Quiboloy. Once matakda namin yung petsa ng susunod na pagdinig kay Apollo Quiboloy dito sa Senado, susulat na ako sa nauukol na korte para masigurong andito rin siya bilang pagsunod din sa standing warrant ng Senado para sa kanya.
Marami kaming itatanong kay Apollo Quiboloy kung bakit talaga niya ginawa ang lahat ng ito at paano isinet up na yung mga taong nirecruit niya bilang mga nananampalataya sa kanya at sa kanyang kingdom ay sa halip inabuso niya sa iba't ibang paraan. Yung mga babae, pati yung mga menor de edad, pati yung ibang mga miyembro ng kingdom ng mga lalaki pero pinagmalupitan din niya, yung mga pinilit niyang maglimos para pala sustentuhan lang yung kanyang marangyang uh, pamumuhay, yung mga effectively human trafficking niya sa iba't, iba't ibang bahagi ng Pilipinas at pati sa ibang mga bansa para ituloy din yung kanyang mga
Oh, kaya excited na ba kayo na haharap si Pastor Apollo Quiboloy sa Senado? Sige, comment kayo dyan. No? Ayon kay Erin, may punto din siya. Di nga humarap, ah, di nga magawang humarap sa Senado, sa taong bayan pa kaya para ibuto. Oh, basta punto na niya, niya yan, ha? Nangunguna pa dito sa ating uh, boses ng masa ang no. Uh, seventy-five percent. Si Maribel Botale, kung nagkasala, manahimik sila sa kulungan, period. Eh, sinabi niya wala siyang kasalanan. O, mga binabayaran lang daw. Ayun ang sabi niya, binabayaran niya yung mga witnesses na yan para mamimira sa kanya. Yun ang sabi ni Pastor Apollo Quiboloy. Okay. Si Jen Del Rosario, nakakatawa naman Bro Wendell kung iyan ang naisipan ni Quiboloy sa kabila ng mga ma, uh, kinahaharap niyang kaso ngayon. Baka tawa, ah, baka tawa yan Bro Wendell. Oh, Marieta ah, Condis, hindi na po kasi baka lalong ah, madadagdagan ang kaguluhan sa mundo bilang isang malaking pamilya. Wala kaming takot sa ganyang wala kaming takot sa ganyang tao. Si Gringo Mirabel, mapagpalang hapon po, Brother Wendell, watching from Aparri, Cagayan. Lagi po kayo na, lagi po nanood sa inyo sa live. God bless. Maraming salamat, kapatid. O, anong sagot mo? Ibubuto mo ba si Pastor Apollo Quiboloy? O hindi? O, sige, comment kayo. Christopher Tigihanon, lahat naman sa Congress na nakaupo diyan may mga kaso, ha? Sa Congress? Lahat na, sigurado ka na lahat talaga sa Congress may mga kaso yon? Oh, pero di di din mawala ang uh, bahala na may mga hmm, buhaya, no? Okay. So, Diosdado Palmos, uh, dapat Uh, dapat uh, uh, sure win. Uh, sure win na daw umano. O sige, ah, asan ba yung sure win ninyo? Sige, ah, yung mga kasama niyo, eh, nangunguna pa dito ang no. Oh. Gawin ninyong mangunguna ang yes. No? Dahil kung sinasabing sure win, baka uh, guni-guni lang yan. Rosa Oranio, kapag may usok, may gumagawa ng apoy. Watching from Taiwan. Hello, kumusta kayo sa Taiwan? Di ba diyan dumaan ang uh, malaking uh, bagyo, no? Kumusta kayo diyan, mga kapatid? At yung uh, isang anak ko na babae nandiyan, nag-aaral sa Taiwan. Si uh, Diyos, ano no? Diyos ko Kibs, hindi ka mananalo, sabi ni Roxy uh, Lobos. Oh. Si Maria Apare, pag sure, oy. Si uh, Florinda uh, Finswick. Si uh, Franz, may kaso, di pa convicted na nga, pero andyan pa sa labas, hindi pa na uh, kakulong. Si uh, nagdreaming si Kibbs. Oh. So nangunguna pa dito sa atin ngayon ang ang no. Oh. Okay lang sa Taipei ang lakas ng bagyo. Uh, mm, so ingat kayo mga kapatid. Kayo ngayon oh, ang lakas ng uwan dito. So General Rosario, wag yan iboto. Hmm, hindi ko na lang dagdagan yung basahin yung uh, wag mag-alala ang mga taga-kingdom. Walang aagaw sa korona ng Diyos nilang si Kibs. Oh, si uh, Danchiel is a very big no. Basta, yun ang inyo. Ha? Si uh, Heroldo Tadli, pastor sa kangkungan ka na lang tatakbo. So, uh, ulitin ko, boses ng masa tayo ngayon. So, ito'y pagkakataon ninyo. Uh, sa P D P Laban siya, ilalim, si Pastor Apollo Quiboloy, P D P Laban. Okay. So, ngayon, ito ang sabi ni Attorney Mark Tolentino na siyang nag-file ng C O C ni Pastor Apollo Quiboloy.
Magandang hapon po sa atin lahat. Uh, Pastor Apollo Quiboloy is running for Senator of the Republic of the Philippines. Kasi gusto niya maging part ng solusyon ng ating bansa.
Ang focus po niya, bakit siya tumakbo? Dahil sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal. It means yung focus ng kanyang, yung kanyang uh, platform of government is God-centered, Philippine-centered, and Filipino-centered na platform, lalo na sa legislation bilang isang senador.
Ang tanong dito, meron bang karanasan si Pastor Apollo Quiboloy na gumawa ng batas? O may karanasan ba kaya na yung batas ay nilabag? So may karanasan ba si Pastor Apollo Quiboloy na gumawa ng batas? Halimbawa, sasakay ka ba sa isang nagpakilalang driver na wala pang karanasan na magmaneho? Sasakay ka ba sa nagpakilalang piloto na walang karanasan na nagpalipad ng eroplano? Hmm. Sasakay ka ba sa kapi- nagpakilalang kapitan ng barko na walang karanasan ah, sa pagmaneho ng barko? Ngayon, dami, marami ang nag-file ng C O C maliban sa may mga vloggers, merong mga artista. Oh, so, una, ang kapital nito, ang kanilang kasikatan. Oh, tingnan natin sa midterm election kung itong kapital na kasikatan ay mananaig ba ito tulad sa pagiging number one ni Senador Robin Padilla. Tuloy natin.
And ang priority po niya, number one, is yung religious freedom. Naniwala po si Pastor Apollo Quiboloy
Oh, priority niya, religious uh, freedom. Bakit? Wala pang religious freedom sa ating konstitusyon ngayon. Ano bang batas na pwede niyang idagdag sa religious freedom? Ano kaya? Okay, tuloy natin.
that religious freedom is inviolable. It means kailangan
O gano'n naman talaga, nasa, nasa saligang batas natin yan. Di ba ba? Nasa saligang batas natin yan. Oh. Tuloy tayo mga kapatid. Oh, eh, may, may, may tanong pala si uh, Florinda uh, Finswick.
Bakit si Pacman tumatakbo? May karan- karanasan ba siya si Pacman? Hindi nga nakatapos ng high school. Si Pacman naging senador at sa kanyang pagkasenador may nagawa siyang batas dahil uh, may mga mga empleyado kasi sila sa Senado. May researchers, may mga abogado, yon, no? Ah, uh, pero di naman ako bumoto kay Pacman. Uh, iwan ko sa inyo, no? No. Kung ngayon, at tumakbo din si, muling tumakbo si Manny Pacquiao, numero unong kalaban ni Pastor Apollo Quiboloy ito. At si Quiboloy, sinampahan pa ng kaso ni ni Manny Pacquiao. Okay, tuloy natin. At si Manny Pacquiao pa yung nagsabi na hindi naman yan totoong pastor. Okay, tuloy.
Ang government po natin should secure the holy grounds against state forces. Second, kailangan protektahan ang mga mahihirap, mga poor, particularly sa health, free medicine, fast medical services. Pastor Quiboloy will be the senator sa mga mahihirap,
Oh, so si Pastor Apollo Quiboloy magiging senador daw umano sa mga mahihirap.
senator sa mga ordinaryong mga Pilipino, senador sa mga manggagawa.
Oh, senador sa mga ordinaryo at sa mga manggagawa.
Madaling lapitan, willing makinig sa lahat ng
Oh, madaling lapitan, mahirap lang hanapin ng mga pulis. No? Madaling lapitan, mahirap hanapin ng mga pulis.
problema ng taong bayan. And third, he will focus on education. He wants a massive quality education and zero corruption. Makita naman natin, exhibit number one is the K O J C. Kung ano po yung ginawa ni Pastor Quiboloy sa K O J C, yung kingdom, yung mga, yung mga, yung sa Tamayong, and sa lahat sa buong mundo, yun ang gagawin po niya
Ah, kung ano ang ginawa ni Pastor Apollo Quiboloy. Eh, di po ba? Ang ginawa niya sa Tamayon, sa Kingdom, nagsusolicit siya. Di ba? Ibig mo ba sabihin, palalakasin yung solicitation, lalo na sa iba't ibang bansa? Tuloy natin.
sa buong Pilipinas bilang isang senador. Of course, he will give voices to the I P, O F W, Tourism, and Transport Group. Thank you and good afternoon.
Maraming salamat po.
Sir, just your name.
Yan, si Attorney Mark. Si Attorney Mark Tolentino, siya yung naghamon ng debate ni Father Darwin Gitgano. At gusto ni Father Darwin na ang debate ay uh, may kaugnay sa kaugnayan sa doktrina. Pero di sang-ayon si Attorney Mark, gusto niya na legal daw. Kaya kung legal, anong gusto niya? Dahil may mga kasama kaming abogado. Pwede kaming magpili kung sino ang haharap sa kanya. No? Oh. Anong gusto niya? Na legal na talakayan. Dami naming mga kasamang abogado na pwedeng haharap sa kanya kung gusto talaga niya. At gawin natin ang venue. Ha? Gawin natin venue doon sa Tagbilaran City kung haharap man si Attorney Mark Tolentino sa unang hamon niya. Pero di ko iharap si Father Darwin para sa kanya kung legal. Ah, yung mga kasama naming abogado ang haharap sa iyo. Pero pag gusto mo ng legal na debate, eh pwede si Father Darwin. Okay. So, may reaction dito si Mike Abe. No? Ito reaction dating kaibigan ni Pastor Apollo Quiboloy.
Kailangan protektahan ang mga mahihirap, mga poor, particularly sa health, free medicine, fast medical services.
Hmm.
Pastor Quiboloy will be the senator sa mga mahihirap, senator sa mga ordinaryong mga Pilipino, senador sa mga manggagawa.
Hmm.
Madaling lapitan, willing makinig sa lahat ng problema ng taong
Ayan, ha? Madal, madal, <laughs> doon ako, doon ako, ayaw ko alam ni Tolentino kanya sinasabi.
<laughs>
Sabi niya, si Quiboloy daw, madaling lapitan. Eh, pugante nga eh, bago nahuli. Hindi nga siya malapitan ng pulis eh. <laughs>
Oo nga to. No?
Di ba? Si, si Quiboloy daw madaling lapitan. Eh, labing-anim na araw nga pinahirapan niya mga pulis sa Kingdom of Jesus Christ compound. Hindi nga siya malapitan ng pulis. Ilang buwan siyang pugante. Ilang buwan siyang nagtatago after mag-issue ng warrant of arrest ang R T C. Sasabihin niya, ngayon, si Quiboloy madaling lapitan. Anyway, so ito si Tolentino, mukhang hindi yata alam yung sinasabi nitong mamang ito. Sumobra yung kanyang, uh, uh, ano, nag, nagpunta talaga, nag-file talaga eh. Walang partido. Ha? Eh, kilala-kilala ko si Pastor Quiboloy. Talagang mahilig sa politika yan. Pero kahit
Uh, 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 ang narinig ko sa P D P si Pastor Apollo Quiboloy, wala partido ba?
ngayon na nakakulong na siya, dahil sa maraming kaso, non-bailable offense yung mga kaso, politika pa rin ang gusto niya. Talagang gusto niyang isali ang relihiyon sa politika. Eh di, tingnan natin, makakasubukan dito kung ano mangyayari sa kanya. Mm-hmm. Akala ko, eh, isang panukalang batas, eh, palalakasin ang kaso or batas para proteksyonan ang kababaihan. Kala ko yun ang maganda panukala. Eh. Palalakasin ang batas tungkol sa rape, yung mga rape cases. Palalakasin ang batas para maparusahan ang lahat ng mga tao dito na nang-aabuso sa kababaihan.
Oh, palalakasin ang batas para sa human trafficking.
Dapat ganun ang panukala. Mas katanggap-tanggap. Pero yung para sa mga mahihirap, para sa ganun. <laughs> Well, alam mo, Attorney Tolentino, yung mga statement mo yan, ah, siguro ikaw nagsubo niya kay Quiboloy. Politika, ano yan? Statement niya ng mga trapo. Eh, si Quiboloy ba trapo? Hindi naman eh. Bago yan eh. Ngayon lang papasok ng politika official eh. Bakit parang politi- uh, trapo ang dating? Ano yun? Uh, alam mo, hindi, hindi ito pangangantsaw, pero sa totoo lang, kung ang kanyang panukalang batas ay palakasin ang batas tungkol sa human rights violation, palakasin ang mga batas para sa pagbibigay ng proteksyon ng kababaihan, lalo na ang kabataan. Palakasin ang batas laban sa mga rapist, laban sa mga abusado sa kababaihang mga bata. Yan ang magandang panukalang batas. Ah, pero yung tungkol sa education, madaling lapitan, para sa mahihirap,
At sa health, ah, yun din ang ah, pahayag ni Doctor Ong, no? Health daw tutukan niya pag manalo siya.
statement ng mga trapo yan. Ano, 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 ano ka ba naman, Attorney Tolentino? Ha? Ayan, no? Ano yung masasabi dyan? Pero ako ganito ang advice ko at akin hong... Ako lagi, lagi naman ako nag-a-advise eh. Eh, libre naman ang advice eh. Maniwala kayo, hindi na sa inyo yan. At ako naman eh, hindi nyo kayang pigilan. Ako ang advice ko sa mga abogado at kay Quiboloy, mag-concentrate ka na lang doon sa kaso mo muna. Linisin
Tama, no? Eh, concentrate niya ang kaso.
mo muna ang pangalan mo. Kayo mga abogado, mag-concentrate kayo sa mga uh, inyong ebidensya, testigo,
Oh, eh, ah, dahil yung hiling nila na ilipat si Pastor Apollo Quiboloy doon sa kulungan sa Davao. Oh, so ano nangyari? Di nakapasa. Yung hiling nila na i-house arrest si Pastor Apollo Quiboloy, di din nakalusot. Oh, ang hiling nila. Imagine, pinalipat na ang mga kaso galing sa Davao dahil ang epicenter ng koneksyon at kapangyarihan ni Pastor Apollo Quiboloy ay sa Davao. Hinihiling nilang ilipat sa kulungan ng Davao o kaya'y i-house arrest, pero di yan nakalusot.
ah, na inyong pang-counter doon sa mga alleged victim ng sexual abuse, human trafficking ni Quiboloy. Yan ang inyong pagtuon ng pansin. Bakit kayo sasawsaw sa politika? Ito, pakinggan nyo ito. Ito, kahit na naiinis ako rito sa babaeng ito, pero maganda ang kanyang sagot dito. At ito, uh, karespeto yung sagot. At palagay ko tama ito kanyang sagot. Pakinggan nyo ito ang tanong ni Senador, sino ito?
Senador Jinggoy Estrada kay Alice Guo.
Chair, can I ask uh, Alice uh, go?
Ayan, o.
Uh, yes, S P Pro Tempore.
Uh, Alice, yeah. According to news reports that uh, we read a few days ago, according to your lawyer, tatakbo ka ng mayor ulit?
Ah, Your Honor, um, sa ngayon, ah, hindi po.
Ah, hindi na. What change, what uh, change your mind? Kasi sabi ng lawyer mo, tatakbo ka ulit mayor.
Ah, Your Honor, ah, haharapin ko po muna yung mga accusations po sa akin. Ah, linisin ko po muna yung sarili ko po. At um, para maging fair din po para sa mga constituents ko po na minamahal ko po.
Alright. Very good.
Iyan, o.
Senator Joel.
Oo, yun. Magandang sagot yan ni Alice Guo.
Yan ang, uh, di ba, yan ang maganda. Kahit na sabi ko nga, naiinis tayo dito kay Alice Guo, hindi nagsasabi ng totoo, pero yan ang, ang ganda ng kanyang prinsipyo, ang kanyang sinabi. Hindi muna siya tatakbo as mayor ng Bamban Tarlac, kahit na sinasabi ng mga abogado, dahil gusto mo niya, gusto niya, linisin muna ang kanyang pangalan. Dahil marami siyang kaso. Yan ang kailangan. Ah, ang yung abogado niya nag-advise na siya tumakbo ulit, pero sabi niya, hindi, hindi muna ako tatakbo. May problema ako, marami akong kaso, lilinisin ko muna. Para naman sa kapakanan ng mga taga-Tarlac. O di ba yan ang tama? Sa lahat ng sinabi ni Alice Guo, sa napakaraming mga hearing, ah, kung saan-saan lugar sa Senado at Kongreso, yan lang ang nagustuhan ko sa kanya. Hindi man siya umaamin sa mga pagiging espiya niya at iba pa, pero yung isyong yan tungkol sa politika, doon ako naniwala, bilib ako sa kanya. Kasi pinanindigan niya na hindi kailangan ng politika sa panahong ito. Kailangan harapin niya yung kanyang kaso. Ha? Di ba yun ang maganda? Pero kung ikukumpara mo doon sa galaw ni Quiboloy at kanyang abogado, ang layo. Kung tutuusin natin, parehong matitinding kaso. Ang kaso ni Alice Guo tungkol sa
So kaya, na ano ba talaga, serbisyo ang gusto o kapangyarihan mula sa Senado?
Pogo?
So ayan po mga Curious, sana'y kapupulutan po natin ito ng aral. At kung nagustuhan niyo po ito, please like and share, ibahagi po natin sa mga kakilala po natin. And please don't forget to follow and subscribe po ng ating YouTube channel, Mister Curious Catholic. Muli po, this is Mister Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Pro Deo et Ecclesia. Sa Diyos po ang lahat ng kapurihan.
Hello mga kapatid. Ah, follow and subscribe. Mister Curious Catholic, marami tayong matutunan, mapupuno po yung ating isipan sa mga katotohanan. Dahil ang katotohanan na maibigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless!
Hello mga kapatid, inanyayahan namin kayo, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa kay Bro Dens Oberio, ang Mister Curious Catholic.
Marami kayong matutunan sa pamamagitan ng pagsubaybay niyan sa pagsagot sa pananampalataya na inaatake ng ating mga kapatid sa iba yung pananampalataya, and they are not only attacking the teachings of the Catholic Church, but proselytizing the good numbers of the Catholic. At sa pamamagitan sa pagsunod ninyo nitong Mister Curious Catholic Facebook page and YouTube channel, dami ninyong matutunan. Isabuhay natin ang ating matutunan. Pro Deo et Ecclesia.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.